CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Dumating sa Gingoog City si Vice President Sara Duterte, bahagi ng kanyang Thanksgiving activity travel na tinaguriang Lahat para sa Diyos, sa Bayan at sa Pamilyang Pilipino. Sa kanyang payak na mensahe, sinabi ng Vice Presidente na mahalaga ang pagpapatawad. Dinalaw ni VP Sara ang Misamis Oriental Provincial Hospital, Gingoog City. Samantala, isa pang panukalang batas ang inihain ni Senador Robin Padilla, ang Senate Bill No. 2879 na naglalayong ihiwalay ang tatlong lalawigan sa Bangsamoro Region. Ito ay ang mga lalawigan ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Nakasaad sa panukala ni Padilla ang BASULTA Autonomous Region or ang BAR. Kasunod ang paghiwalay sa Sulu sa Bangsamoro Region, kaya gumawa ng batas si Padilla. Nakasaad sa panukalang batas na magkakaroon ng isang economic development at political stability ang Sulu Province or ang Sulu Archipelago. Layunin din na tugunan ang pangangailangan ng tatlong mga lalawigan, partikular ang basic delivery of services. Sakaling lumusot ang panukalang batas ni Padilla, makakasama na sa BAR ang Lamitan City sa Basilan Province at ang Isabela City na ngayon ay sakop sa Region 9 bagamat nasa loob ng Basilan Province ang Isabela City. At kung balikan naman, Nobyembre 11, 2024, naghain din ng senador ng isang Senate Bill number 2875 na naglalayong gawing Cotabato Province ang Special Geographic Area na may 63 mga barangays at 8 bagong tatag na mga munisipyo. Sa kabilang dako naman, apat na mga gobernador sa Bangsamoro Region ang sumusuporta sa pagpalawig ng BARMM election sa 2026. Tanging ang gobernador lamang ng Maguindanao del Sur ang tutol na iurong ang BARMM elections. Limang lalawigan na lamang ang Bangsamoro Region dahil sa Sulu exclusion, at kung lulusot ang panukalang BASULTA Autonomous Region ni Senador Robin Padilla, maging tatlo na lamang ang sasakuping lalawigan ng BARMM.
Lanao del Sur, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, may dalawang siyudad, ang Marawi at ang Cotabato Cities. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.